Walo ang sugatan matapos mauwi sa aksidente ang umano'y car exhibition ng grupo ng mga kabataan sa Lancaf Diversion Road, Marawi City. Batay sa kumalat na video sa social media, makikitang humarurot ang isang puting pickup truck na minamaneho ng isang umano'y minor de edad. Pagsapit nito sa unahan, bigla itong sumirko at sumalpok sa mga nakaparadang motorsiklo at isang S U V bago bumangga sa sementadong bahagi ng bangketa na nagdulot ng malaking pinsala at pagkakasugat ng ilang tao. Ayon sa mga nakasaksi at mga residente sa lugar, nagmistulang paligsahan ang kalsada kung saan dumadagsa ang ilang kabataan para magpasikat sa kanilang mga sasakyan. Dahil dito, nananawagan ang mga residente sa lugar, lalo na ang mga may-ari ng mga establishmento, na higpitan ng mga otoridad ang pagbabantay sa lugar upang hindi na maulit ang insidente. Samantala, nakikipag-ugnayan na ang pamilya ng menor de edad na driver sa mga nadamay para sa posibleng areglo. Ayon sa ulat ng pulisya, nakalabas na rin sa ospital ang lahat ng sugatan matapos magtamo ng mga gasgas at pasa. Patuloy parang iniimbestigahan kung sino ang nasa likod ng naturang car exhibition at kung may pananagutan din ang mga organizer.